Okay, tapos na natin yung case number 1. Ito na po yung case number 1. Abangan nyo na lang po siya kapag sinuot ko. Kanina, di ba, sobra para siyang, oo, na, oo, gahasa. Ngayon ay tapos na siya. Tapos kanina, yung first part po is natastas. Tinahi ko na din ng mabilisan. So, para lang po sa actual video na tinuturuan kong maging practical ang nakakarami sa mga babaeng tulad ko, no? Na ako nga walang asawa eh, hindi nag-iinarte. Ikaw pa, 'di ba? Kung may anak ka na, no? Dapat iisipin mo lagi yung pagiging isang ina. Yan ang natutunan ko sa aking nanay. Na kapag may anak ka na, hindi na yung sarili mo. So, it doesn't mean na papabayaan mo. O, pala, pa, ayan ang aking nanay, no? Photo bomber ko siya. Alcohol ata siya. O, diba? So, sabi niya, wag daw maingay dahil nagko-content si Madam UK. Yung practicality at pagiging maasikasong dapat na nanay ay natutunan ko yan sa aking nanay. Lagi niyang inuuna ang kapakanan ng kanyang anak, no? At hindi yung sarili niya. So, it doesn't mean daw na dapat mo rin pabayaan yung sarili. So, nag-a-alcohol siya, di ba? Kita nyo? Hindi niya talaga pinababayaan ang kanyang sarili. <laughs> Meron siya sariling mga kagamitan. At nandyan po yan dahil pinakikinggan niya po ang bawat sinasabi ko. Dahil number 1 na kritiko ko ang aking nanay. Oo. Maganda rin po yung lumaki po talaga tayo na meron po tayong nanay na very supportive. Kaya nga happy ako eh, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo, happy ang childhood ko. Gusto ko po magmanifest po yung ma-share sa inyo yung pagkakaroon ko ng happy childhood, pagiging masayahin. Pero alam mo, may mga tao talagang sadyang malalim ang pagiging negative nila. So, hindi ko na kayo balak problemahin pa dahil hindi ko yan responsibilidad, no? Malaking factor dyan kung paano kayo lumaki at paano kayo na-mold bilang isang tao. Nababago naman yan kung tutulungan niyo yung mga sarili niyo. Hanggat nakakaramdam kayo ng hindi kayo natutuwa na masaya yung iba, ay problema na po ng pangkaisipan na malalim yan. Kayo po ang makakaresolba niyan. So, ito na siya. Tas, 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 tas lang siya. Gaya ng sinabi ko, kung 5 piso lang, huwag nyo na pong pinagde-defense panel pa yung mga tindero-tindera. So, ako naman ay mabilis akong magtahi, magkumpuni dahil nga sa practicality.